1, 2, 3.
Oh.
Purman, kaya mo to, Purman?
Oo.
Ganon?
Oo.
Hindi suntukin, ganon lang oh.
Oo, kaya-kaya ko.
Ganon, ayun mo lang, pa, pa.
Sinusuntok mo nga pa.
Tignan mo, diyan mo lamang kung balanse katawan mo.
Ano, oo.
Oh.
Oo.
Oh.
Oo.
Oh, kaya, kaya ko.
Oo, kaya ko din, oo.
Oh.
Oo.
Oh, oh, layo pa.
Baba pa? Baba pa? Oo.
Oh. Sige, layo pa.
Oo. Oo.
Oh. <laughs> Tignan mo sa akin.
Oo. Oh, mas mababa yan sa akin.
Oh.
Oo, yan.
<laughs> Sabi ko. Ikaw kalbo.
Ikaw nga dyan.
Ikaw marunong kalbo.
Kalbo.
Isang kamay lang.
Kamay saan?
Oh, ganyan daw, oh.
Galaw mo katawan mo, ilayo mo kung gaano ka, kung kaya. Diba, balancing nga dyan eh. Parang nag-aarak gano'n, no?
Oo.
Gano'n, no? Gano'n, no? Oh.
Exercise din to eh.
Exercise, gano'n. Parang gano'n siya, oh. Oh, oh, tignan mo sa akin, oh.
Tapos, bababa.
Galing ko, kalbo.
Para saan yan?
Oo. Tapos,
Binabalance mo ang katawan mo para katawan mo kung healthy ka gano'n, no?
baba.
Matibay yung katawan mo.
Oo.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw!
Subukan mo.
Subukan mo.
Kahit hindi ka na magbalas, kayang-kaya yan, oh.
Oo.
Ilayo mo paa mo.
Yung dalawang paa,
Sige
Layo yan.
magpantay.
pa.
Pa, yan, oo.
Oh.
Baba mo yung kamay mo.
Yung dalawa pa.
Isa lang.
Oh.
Oo.
Oh. Ano bang gusto mo?
Ano si Baysok?
<laughs> Sige, Baysok.
Ha?
Subukan natin si Baysok.
Baysok! Baysok! Beng! Turo, ikaw marunong ka ba rito? Marunong ka rito?
Hindi lang yun.
Ganun mo, ilayo mo katawan mo.
Oo.
Ganun, ganun, oh.
Yung
Oh, tignan mo ko, <laughs> galing ko.
dalawang paa pantay.
Oh, ganun.
Tapos bababa mo yung ano, bababa mo yung kamay mo sa puno, ganyan, oh.
Oh, dito ka, sa gilid. Oh, hawak sa saging.
Yan. Oo. Yan.
Ilayo mo pa mo.
Layo mo. Tapos ibaba mo yung kamay mo dito, pababa ng pababa. Pag ano, no?
Oo.
Yan.
Oh, yan.
Tapos layo mo yung paa mo.
Ilayo pa mo. Balancing ang balancing.
Ah.
Yun. <laughs>
<laughs> Hindi.
Baysok! Halika rito, maglaro tayo.
And, hindi niyan ano, kasi malaki din ang katawan niyan.
Halika.
Natin yan, subukan natin.
Tingnan mo lang ang galaw namin dito. Tingnan mo ang galaw namin.
Oh, sa ano, sa hindi niya kaya, oh.
Ha?
Hindi niya kaya, oh.
Ni Baysok?
Oh.
Bakit ano ba ginagawa niyo
Kaya
Ang laki ng tiyan niya eh.
dyan?
Anong kaya?
Kaya yan.
Hindi niya kaya yan.
<laughs> Ang laki na.
Yan? O, sige.
Yabang.
<laughs> Hinihinga na kalbo.
Hilingan lang kagad.
Yabang lang yan pag sinabi kaya niya.
Bakit dito na kayo sa bundok? Ano
Hini.
Turuan mo.
ginagawa niyo dito?
Ikaw! Si Kalbo kaya, si Kalbo, si Purman kaya, si Purman kaya din, si, ano.
Nag-exercise kami, pre. Exercise lang. Ang ano. Oh.
Ano ba yan?
Gano'n, ganitong laro, oh. Di ba ganyan mo?
Oh.
Ipalayo mo gano'n, no? Balanse nga yan, oh. Oh, di mo ako galing ko.
Pag bababa mo yung kamay mo, lalayo yung paa.
Diyan malaman yan, eh, parang likod, ang kamay mo dyan sa likod, oh. Kaya mo?
Eh, kaya ko yan.
Sige, bukan mo nga. Eh, bangon, laki-laki ng tiyan mo na yan.
Oh.
Diyan malaman niya kung healthy katawan mo.
Oh. Oh.
Isang kamay lang, isang kamay lang.
Oh.
Isang
Isang kamay lang.
Ang
kamay lang.
Oo.
kamay, ganyan lang, oh.
Oo. Layo mo yung paa mo.
Ilayo mo pa mo.
Yung paa mo.
Bakit mo?
Ilalayo, tapos ibababa yung kamay.
Gaganyan lang?
Sige pa, sige, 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 sige pa, sige pa, sige pa.
Oh.
Ganun, sige, ganun, ganun.
Oh, ayos na, layo.
Sige, sige pa, kunti pa.
Ayos na yan.
Oh, oh.
Oh.
Ikaw mo exercise mo, ganun.
Yan lang.
Mga limang ganun, sige.
Oh, sige nga, oh.
1, 2, 3.
Oh. Oh. Ay, gago. Wala ka sa ayos, wala ka sa ayos, di po. Sarap ka. Wala sa ayos.
Na po ay.
Ano? Ang galing.
Maliligo ko lang ay.
Ang galing ni Bay.
Ang galing.
Yes, yan alo.
Si Kalbo! Hoy!
Wala ka talaga sa ayos di po ay.
Ang galing! Ang galing! Kalbo! Kukuha!
Kuha-kuha.
Kukuha mo!
Dumayo lang kayo dito sa bundok, kanya lang gagawin niyo sa akin.
Tara! Tara, tara, tara! Yaman mo tara! Tara, Kalbo! Tara!
Wala sa ayos to si po ay.
Tara! Tara! Ano? Ano? Nahuli mo?
Nakahuli, nakahuli.
Ang galing niya pala gumulong.
Loko ka. Ako nakabawi sa'yo. Gago ka.
Ayos.
Maliligo ko lang eh.
Ah, tara na! Ay, kamay!
Visit na talaga si po.
Ano gawin mo dyan? Tara na!